Bilang tugon sa hamong mapabuti ang pagkatuto ng mga mag-aaral at gawing mas epektibo ang paraan ng pagtuturo ng mga gurong Pilipino, inihahandog ng CNE Publishing ang mga produktong multimedia na makatutulong sa pag-aaral ng mga textbook. Tiyak na maiibigan ng mga mag-aaral ang makukulay na larawan, mga animation, at audio sa bawat module. Ang balangkas ng presentasyon ay katulad ng sa libro. Sa pamamagitan ng mga navigation tool, magagawa ng mag-aaral na pahapyawan ang mga kabanata at pahina. May bilang at pamagat ng kabanata ang bawat pahina upang malaman ng mag-aaral kung anong kabanata na ang kanyang pinapanood. Sa talaan ng nilalaman, kapag klinik ng mag-aaral ang isang partikular na kabanata, mapapanood niya ang nilalaman nito. Sa ganitong paraan, maaaring magpasya ang guro kung aling bahagi ang tatalakayin sa klase. Mapapanood din ng bawat eksena sa pamamagitan ng pag-click sa screenshot nito na matatagpuan sa bawat pahina. Tampok sa bawat eksena ang mahalagang navigation tool gaya ng panimula, talaan ng nilalaman, nauna, kasunod, volume, at iba pa, upang magkaroon ng kontrol ang mag-aaral at guro sa paraan ng panonood na nais nila. Ang mga dialogo ay may kaakibat na teksto upang mabasa ng mga mag-aaral ang kanilang pinakikinggan. Kung nanaisin, maaari ring ikansela ang opsyong ito. Sa bawat kabanata, ang mahalagang ideya ay nilagyan ng highlight at binigyan ng maikling paliwanag o kahulugan upang higit na maunawaan ng mga mag-aaral. Maaaring malaman ng mag-aaral kung ano ang pangalan ng tauhang nasa eksena sa pamamagitan ng pagtapat ng mouse pointer sa partikular na tauhan. May bilang ng mga eksena sa bawat kabanata. Bukod sa naghuhudyat ito kung nasa anong bahagi na ng kabanata ang presentasyon, ito ay daan upang tumalon pabalik o pasulong sa alinmang eksena sa kabanata. Naglaan ng isang pahina para sa talaan ng mga pangunahing tauhan. Matutunghayan dito ang paglalarawan at mahalagang pahayag na binanggit nila sa nobela. Sa pamamagitan ng presentasyong multimedia na ito, higit na magiging makabuluhan ang mga aralin para sa mga mag-aaral.